Wala po, Lo. Pagsisinungaling niya. Kapag sinabi niya ang tungkol sa nagvandal sa cottage niya, tiyak na sasabihin nitong sa bahay na lang nito sa San Carlos City at tumira. Matagal na siya nitong kinukumbinsi tungkol sa bagay na iyon. Ngunit tinanggihan niya ito sa kadahilanang palagi niyang maaalala ang tatay niya sa tuwing makikita niya ito at malulungkot lang siya. Kamukhang kamukha ito ng daddy niya na si Sebrantes. Nag-aalala talaga ako sa iyong bata ka. Kilalang kilala kita. Sa boses mo pa lang, alam kong maraming bumabagabag sa iyo. Ginugulo ka pa rin ba ng lalaking iyon? Bumuntong hininga siya. Hindi niya ako mahahanap dito, Lo. Kaya nga kapag may nagtanong sa inyo, sabihin niyo na wala kayong alam. Pero hanggang kailan mo naman siya iiwasan? Dapat sa lalaking iyon, ipadampot sa mga pulis, hindi ka na makapamuhay ng normal. Huwag niyo nang isipin yun. Ako nang bahala ron. Parang may naisip ka ng solusyon bukod sa pagtatago dyan. Tuya ng isip niya. Tungkol dun sa lalaking dumating dito, sigurado ba kayong hindi yun freak? Baka naman isa pa yung problema. Matinong lalaki si Zill. Pagtatanggol nito sa kanya. Hindi naman kita ipagkakatiwala sa kanya kung may sayad siya. At saka sayang din ang perang kikitain ko. Pandagdag gastos din yun sa isang matandang katulad ko. Parang nagpapaawa pa ang boses na sabi nito. Hindi naman siya nagpadala sa paawa effect nito dahil alam niyang maganda ang takbo ng piggery business nito sa San Carlos. Simula nang isara ang resort, yun ang pinagkakaabalahan nito. Palibhasa ay wala itong balak magretiro sa pagnenegosyo kahit senior citizen na. Baka habulin kayo ng BIR niyan, aniya. Her